Yeah, so guys, welcome back to our channel. Kumusta kayong lahat dyan, mga katiyo?
Mga katiya!
Ngayong gabing ito, kami ay nagbabalak pumunta kami ngayon sa Bulacan dahil
magse-celebrate ng birthday.
Yes, ng aming kumpare si Don Bulacan pala ay isang Filipino cuisine dito sa Athens, Greece na nag-o-offer ng
Robert! mga panlasang Pinoy.
Yes. At the same time, kami ay pupunta ngayon para makita niyo ang lugar. So tara, pasyalan natin. Welcome back to our channel. Nandito kami ngayon para i-celebrate ang birthday ng aking kumparing si Don Robert. Don Robert! Kaway naman! Yeah! Okay.
Ano masasabi mo, Don Robert?
Actually, nandito kami ngayon para siya ngayon ay mag-blow ng cake. So, pare ko, ilang taon ka na ngayon?
Ha?
Ilang taon?
35, pare ko.
Uy, batang bata.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay!
Pare Koy, Don Robert, happy, happy birthday to you. Wish namin mag-asawa, stay humble,
Loving husband, that you have a good health,
and we pray peace of mind, more power to you, and more birthdays to come. And thank you so much for inviting us in your special day.
Don't forget to like
and subscribe.
Thank you for watching.
See you in the next vlog.
Nerymaya TV.
Yeah!